Mga kababayan, ito po ang reminder natin kay Speaker Martin Romualdez at sa kanyang mga kasabwat na mga hambog at abusadong politiko. Pangangalanan na namin kung sino sila na nag-abuso at nakita ng mamamayan. J.J. Suarez ng Quezon Province, si Migs Nograles ng Party List sa Davao, PBA,
What party list is that?
PBA.
pero hindi man yata siya basketballista. Ang alam natin, dinidribble niya ang kanyang kapangyarihan para abusuhin. J.J. Suarez, Migs Nograles, ang nagsayaw ng parang Salome Dance na si Stella Quimbo ng Marikina. At marami pa, si Paduano na dating sinipa ng NPA at naging bodyguard ng mga politiko gamit ang pangalan na RPA-ABB at kakutsaba ng malalaking mga negosyante sa Negros.
Benny Abante.
Benny Abante, hindi ka po namin <laughs> red tag. Kayo po ay pinaalalahanan ni Ma'am Lorraine at nanlaban kasama ang bayan. Bakit po kayo nagagalit dahil kayo po ay public official na tinatanong si Pimentel? Naku! At sino pa ang mga nandun?
Dan Fernandez.
Si Dan Hernandez at pati si Congressman Acop. Lahat po kayo minamarkahan ng mamamayan how you brazenly violated the fundamental rights enshrined in the Constitution and the Universal Declaration of Human Rights. Mabuti na lang po at ang aking kasama, Miss Ina, Brother Franco, na si Ma'am Lorraine, ay matatag at matapang din at hindi nagpatinag sapagkat taong bayan po ang naging kasama natin dito. It was proven. At maraming salamat din po kay Attorney Harry Roque, Attorney Mark Tolentino, Attorney Rolex Suplico, Attorney Sal Panelo, ang mga Attorney Topacio, ang matatapang na mga abogadong hindi nagpapatinag sa mga pananakot at mga pressure at pang-aalipusta ng kapangyarihan at hindi nasisilaw sa kayamanan at pera na ninindigan upang ipagtanggol ang karapatan sa malayang pamamahayag at malayang pagsasalita.
Yes.
Back to you, Ma'am Lorraine, Miss Ina, and Brother Franco.
Can I include something, Eric?
Ma'am, go ahead.
Naalala ko during that session, I'm kind of traumatized by it, kaya hindi ko napapanood.
Go ahead, ma'am.
But anyway, I remember, Eric, no, na they were, tinatakot nila kami, no, na ang sabi sa amin, no, like somebody said, "How long will this suspension be? This detention be?"
Detention.
And then somebody said 10 days. And Stella Quimbo said, "Indefinite natin."
Ah.
Tapos may meron silang look na parang tuwan-tuwa sila, no, gleeful.
Tuwang-tuwa.
Na pag ako ang nanay ko si Stella Quimbo, mahihiya ako. No, and then what else?
Yes.
I heard Benny Abante say, "We have to make sure that they know if they don't drop their Supreme Court case against us, that they will stay here for Christmas and New Year, and we have to make them understand that that is very, very hard."
Yes. Abusado.
Excuse me, Congressman Abante, that is not hard. For our country, we will do anything and everything. I was willing to stay there until birthday ko. Sinabi ko sa kanila, dahil sinasabi nila, dito ka magpapasko. Sige, pag hindi ka nag-apologize, no? Dito ka magpapasko at saka magno-New Year ka. Sabi ko, birthday ko June, dito niyo na ako pa-birthday.
June.
So, may mga tao na hindi katulad ninyo. No, maraming ganon, maraming Pilipino. I was just thinking, Eric, Franco, Ina, no?
Yes.
Yeah.
For instance, our soldiers. How many times have they not spent their holidays with their families, and they do it willingly and they embrace it?
With her
Ano ba naman yung tayo din? 'Di ba? Gawin din natin yun para sa bayan. So, madali na naman eh.
Correct.
Marami namang nagbigay ng liwanag sa atin kung paano gawin yung pagmamahal sa bayan. So, maliit na bagay yon yung dinaanan namin ni Eric, at we're just so humbled and grateful that we were able to fight for us in that manner when we were called to do so. So, but ang totoong naramdaman namin dito ay ang taong bayan. Kasama dito yung mga PMA graduates at bawat vloggers at kayong lahat, no, na nag-comment doon.
Yes. Tama.
So maraming maraming salamat. No?
Ma'am, may I have a rejoinder 1 minute before kay pasa kay Miss Ina at Brother Franco?
Yes.
I would like to make an adjective away from the gleeful smiles nila, ma'am.
Yeah.
Tatawagin kong ngiting aso.
Yeah.
Ngiting aso, yes, kasi malisyoso at tuwang-tuwa sila na ipapahamak ang kapwa nila using their power.
We really saw it. At saka yung ano, Eric, yung power, 'di ba? Kung meron ganito kaming kapangyarihan.
Yon. May power kami.
Hawak namin buhay nyo.
Yon. Nakalimutan po ba ninyo ang nakalagay sa konstitusyon? That sovereignty resides in the people and all governmental powers emanate from them, including ang posisyon na inyong inaabuso. Darating ang takdang panahon at babawiin yan ng mamamayan. And I think it needs also to be reminded even to the president that he has to serve the people because his power is only borrowed from the people, including the speaker. Miss Ina and Brother Frank.
And ano, I would like to reassure our countrymen, no, that Eric and I and our legal team were finding the legal remedies for this. Now we are going to hold them accountable for what they have done to us.
Yes. Yes, we will do that.
7 days, illegal detention.
Yeah. And arbitrary, sorry mama, illegal arrest and serious arbitrary detention.
Okay, so, yes.
Hanap kami ng katarungan. Miss Ina, Brother Frank.
Kasi Eric, ano, Eric, Ina, Franco, mga kababayan, hindi naman para sa amin ito eh.
Sorry, ma'am. Yes.
No, kaya naman yun eh, yung dinaanan namin, no? Dinagdagan pa nga namin, hunger strike, no?
Hunger strike.
So, hindi ito para sa amin. Although part of it is yes, no? Because our liberties were taken away. But we, Eric and I, are almost like public figures, di ba? Kilala kami, di ba? So, nagawa nila ito sa amin. Eh, paano pa yung 90-something percent ng mga kababayan natin na hindi kilala, yung simple, napakadaling abusuhin ng mga yan.
Yes. Exactly.
So we have to make sure that The government that we have is what the government that we deserve.
Yeah.
So we are going to fight for leaders who are humble, who are simple, who know how to really serve the Filipino people at maliwanag sa utak nila na hindi sila special. Mga trabahante lang kayo sa gobyerno.
Agree.
We want that kind of, that breed of leaders. No? So I'm very happy that it is an age of information kasi ito, no? I'm very happy that the cameras were there because it would have been so hard to explain to the Filipino what we suffered in the hands of these abusive and arrogant legislators kung hindi ninyo napanood. Napakahirap i-explain nun kasi out of this world talaga, beyond the pale yung ginawa nila.
Yes. Correct. Miss Ina, Brother Franco, take it away.
Well, holiday season tayo ngayon, <laughs> Ka Eric, Ma'am Lorraine and Franco, mga kababayan. No, we want really, no, to celebrate this. Pero sa mga nangyari nga ngayon, medyo nararamdaman natin minsan yung mga panahon na agitate tayo dahil nga sa sunod-sunod, no, nakikita natin na hakbang ng ating, ilan lang naman sila, no, dyan sa ating pamahalaan. Kaya nga ang nagiging tanong ngayon, Ka Eric, Ma'am Lorraine, Franco, mga kababayan, eh bakit nga ba humantong tayo sa ganitong pagkakataon?
Tama.
At ang totoo kasing layunin natin dito ay yung, di ba, isiwalat itong totoong kalaban ng Estado.
Yeah.
Pero ngayon parang bumabaliktad, no? Parang ano ba ang nangyayari? Mamaya yung bibigyan natin analysis.
Can I make sing it, Ina, ha?
Go ahead.
Totoo yung sinabi ni Ina. Yung vast majority ng nasa gobyerno ay hindi ganyan. Very faithful, very simple, they are hardworking, they love to serve the Filipino people.
Yes. Yes.
And I know this because I had a short stint in government, no?
Yes.
Yan ang ligaya nila ay ang magsilbi. At saka yung nangyayari dyan sa Kongreso, hindi naman sila lahat yan eh.
Correct.
And even in that franchise committee, no, there are some of them there are my friends. So I know that ang nag-set up sa kanila niyan ay ang CPP, NPA, NDF,
Yes.
Yeah.
si France Castro, si Raul Manuel at saka si Arlene Brosas.
Si Raul Manuel.
Yan ang itsura ng Kongreso na merong mga komunistang teroristang enablers, lason. So dapat ang mission natin dito ay tatanggalin na natin sila by 2025.
Yes.
Ginagawa nila lahat ngayon para makabalik. Even this one, even all of this, no, yung pag-censor sa SMNI at sa Laban is a way of recovery ng mga CPP, NPA, NDF.
Yeah.
At yan ang dapat itatak ninyo sa utak lahat na nangyayari dito. No? Okay.
Frank, your comment on that, which wala pang 24 hours na lumabas ang suspension order ng MTRCB and in less than 18 hours sa NTC na magkasunod, nagbunyi at nagpa-fiesta at bumili ng lechon sa May Laloma si France Castro <laughs> at si Raul Manuel at si Arlene Brosas at nagpagawa ng mga tarpaulin na dapat daw deserve at dapat mangyari ito sa SMNI, Brother Franco.
Naka-ready na yung buong ano nila. <laughs>
Yes, Ka Eric, gusto nga natin sana maglabas ng isang balita dito pero medyo iba ang ating mechanics dito sa ating
Online.
Online
Online edition.
online na ito.
version. Oo.
Kaya meron lang tayong mga iilang mga cue cards dito na pwede natin na basahin din, Ka Eric, na binibigyan linaw na ang ginawa ng NTC ay hindi naaayon kung ano dapat ipinapatupad ng ating konstitusyon. Isa lang dito ay yung isang nabanggit din, naging pahayag ng ating butihing senator, kung aking okay lang banggitin, ito sa naging pahayag ni, unahin ko na si Chiz Escudero.
Go ahead. Senator Chiz
Ah, maganda rin yun. Sige.
Yes, eh kasi biglaan yun ka Eric, magkasama tayo nun, di natin naasahan, di ba?
Escudero.
Sige.
Ito ang sabi ni Chiz, while the NTC under its rules may for good cause suspend a certificate authority to operate of any grantee for 30 days if in its judgment it is necessary to avoid serious and irreparable damage or inconvenience to the public or to private interest.
Ang binabanggit ni Chiz, ito yung sakop ng otoridad niya.
Yes.
Pero may isang word siya na binanggit, good cause or reasonable cause.
Yes. Yes.
Go ahead, Brother Franco.
Correct, Eric. Ito. It should specify what serious and irreparable damage, inconvenience will be caused by the continued operation of SMNI, Ka Eric.
Yun. Yun. So malinaw, ano ang dahilan?
Malinaw.
Ano ang batayan? At ano ang idudulot na kapahamakan sa mamamayan kung hindi ipagpapatupad ang suspensyon ng SMNI? Isa yon sa binanggit at tinanong ni Senator Chiz Escudero, a very, very valid question coming from a lawyer and a senator like him, sapagkat hindi malinaw ang batayan, hindi rin malinaw kung bakit nagsuspend, basta sinabi lang may resolusyon ang Kongreso.
Correct. Yan.
Eh, hindi naman sakop ng Kongreso at otoridad nila ang NTC at MTRCB, Brother Franco.
Correct. Ito ka, Eric, ito sa last. This clarification specification is necessary to avoid allegations of simple harassment and curtailment of press freedom and to prevent a chilling effect on critics of the administration and media in general.
Good point, Senator Escudero.
Diba?
Saludo kami sa iyong pagiging critical.
Ganyan ang senator.
Yan ang senador.
Yan, diba?
Yeah.
Kita nyo si Congressman Benny Abante, Brother Franco, ha?
At, yes.
Pag pumupuna, pumupuna kami kay Senator Chiz Escudero at sino pa man. Pag kami po ay dapat magbunyi at kilalanin ang mabuting posisyon sa kabutihan ng bansa at ng mamamayan, pumuposisyon din kami.
Correct. At wala na bang ibang intention tayo kundi para mapaayos ang ating bansa. Yun ang isa sa mga bagay na, pero meron kapansin-pansin dito ka, Eric, na nabanggit din ni Attorney Sal.
Go ahead.
Attorneys.
Buti pa daw sa Senate, meron nagsalita. Pero sa lower house,
Congress.
Bakit?
<laughs> wala daw.
Oo, nakita ko yung kanyang pahayag na yon.
Wala daw tumindog. Kaya wala nanindigan. Yan.
Oo, mukhang ang dalawa ang naghahari sa House of Representatives ngayon.
Kahit isa.
Ang naghahari-harian na si Martin Romualdez at ang mga kanyang kasabwat na CPP, NPA, NDF, walang may paninindigan at lakas ng loob na sawatain at banggain ang kanilang pag-aabuso sa poder.
Yes. Correct. Susugad ko ba ka, Eric? Ito naman mula kay Senator Imee Marcos.
Go.
Sino ang takot sa SMNI? Anong mga media entities ang mananatiling nagtataguyod ng kalayaan ng pamamahayag, pananalita at pag-iisip?
Bakit natin kailangan ipasara ang lahat ng hindi sumasang-ayon sa atin?
Correct.
Hindi man lang binibigyan ng pagkakataon na magpaliwanag. Paano nangyari na naglabas ng show cause order ang NTC sabay bigay ng 30 days na suspensyon? Nakapagtataka, takot ba tayo na baka tama ang SMNI? Takot ba tayo sa katotohanan?
Ayun. Ayun, magandang punto din yon ang binanggit ni Senator Imee. And coming from an Imee Marcos, Ma'am Lorraine, Miss Ina, dapat ganito din mag-alala si Bongbong Marcos kung paano naabuso ang martial law ng tatay nila.
Did he say anything? Did the president say anything?
No, ma'am, wala siya. Si Imee Marcos, kahit ibalik sa kanya,
None.
Yeah.
Brother Franco, hindi siya natakot na magsalita. Baka ibalik sa kanya ng mga dilawan na ngayon ay kaibigan na ni Bongbong Marcos ang karamihan. Baka sabihan siya, di ba yan ang ginawa ng tatay niyo sa media ng panahon ng martial law? But Imee Marcos, hindi siya nagpatinag. Sinabi niya talaga na hindi maganda para sa demokrasya. And by the way, in fairness to Senator Imee Marcos, Ma'am Lorraine, Miss Ina, Brother Franco, mga kababayan, hindi pa po siya presidente ng panahon ng martial law. So, hindi po siya nag-wield ng power. But in spite of that backlash possibly na gamitin ng mga political opportunist groups na pwedeng atakihin sila, sinabi ni Senator Imee, ang isang media na nagtatanong at media na nagsisiwalat ng katotohanan ay hindi dapat yan iniipit, ginigipit o inaapakan. At iyon ay without even na pag-aalangan na pwedeng ibalik yan sa kanila. Hindi ba yun ang nangyari sa panahon ng nag-martial law noong 1972 ang tatay ninyo? But the president is silent. Nakakabinging katahimikan at dedma-dedmahan ang nangyari sa ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. At thank you at mayroong isang Senator Imee Marcos na kayang magsalita ng katotohanan in spite of some backlash related to the rule of martial law during their father's time.
Maybe the president agrees with what's being done to SMNI.
Yes.
SMNI is the only media group that supported you during your campaign, Mr.
Perhaps. Exactly.
President. No other media group wanted to touch you. And you know that.
Yes.
And you know that SMNI spent quite a lot to have that presidential debate where you shone.
Yeah.
Correct.
Yes.
Sabi nga ka Eric, Ma'am Lorraine, Franco, mga kababayan, di ba?
Twice. Miss Ina?